Sa muli, mga kaibigan, mga kapatid, mga masigasig na sumusubaybay, mapagpalang araw ng Sabado sa inyong lahat. Nobyembre twenty-five na tayo, dos mil twenty-three. Nasa ikadalawamput limang araw na tayo sa buwan ng Nobyembre. Kumusta naman kayong lahat? Gaya ng sinasabi ko palagi, ang aking dalangin na nasa mabuting kalagayan lang kayo at una sa lahat maging mabunga ang inyong mga panalangin, ang inyong mga pagninilay sa pamamagitan ng pakikinig sa napakasimpleng pagninilay at pagbabahagi ng mabuting balita sa inyo araw-araw. Patuloy lang tayong mag-alay ng panalangin sa bawat isa, lalong-lalo na sa mga kapatid nating nangangailangan ng ating mga panalangin. Sana patuloy lang tayo sa ating mga ginagawa, lalong-lalo na sa mga kabutihang ginagawa natin. Tayo ay ang mga buhay na saksi ng Panginoon. Alam ko marami sa atin ang tahimik lang na kumikilos, gumagawa ng mabuti, tumutulong sa mga tao, sa mga nangangailangan, na hindi man lang nila iniisip ang kapalit. Saludo ako sa mga taong may puso, may awa, at handang tumulong sa kanilang kapwa. Kayo yung mga buhay na mga santo sa ating lipunan. Patuloy lang kayo. At ang Panginoon ang siyang magbigay ng lakas at sigasig sa inyong buhay. Sa araw na ito, mga kaibigan, mga kapatid, ang ating pagninilay ay ibabahagi sa atin ni San Lucas, Kapitulo twenty, versikulo twenty-seven hanggang forty. Some Sadducees, those who denied that there is a resurrection, came forward and put this question to Jesus. Teacher, Moses wrote for us, if someone's brother dies, leaving a wife but no child, his brother must take the wife and raise up descendants for his brother. Now, there were seven brothers. The first married a woman but died childless. Then the second and the third married her, and likewise all the seven died childless. Finally, the woman also died. Now, at the resurrection, whose wife will that woman be? For all seven had been married to her. Jesus said to them, The children of this age marry and remarry, but those who are deemed worthy to attain to the coming age and to the resurrection of the dead, neither marry nor are given in marriage. They cannot no longer die, for they are like angels, and they are the children of God, because they are the ones who will rise.
That the dead will be raised, even Moses made known in the passage about the bush, when he called, Lord, God of Abraham, the God of Isaac, and the God of Jacob. And he is not the God of dead, but the God of living. For to him all are alive. Some of the scribes and said in reply, Teacher, you have answered well. And they no longer dared to ask him anything. Mga kaibigan, mga kapatid, ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Sa ating patuloy na pagninilay, alam niyo minsan, hindi lang ito nangyayari sa panahon ni Jesus, ngunit kahit sa ating pangkasalukuyang panahon, hindi natin maiwasan na maraming tao ang parang naging malaking katanungan sa kanila kung ano ang mangyayari sa atin pagkatapos na mamatay tayo, no? Lalong-lalo na yung isyu ng muling pagkabuhay. Minsan marami tayong mga iniisip. Pero kung may tiwala tayo sa Panginoon, hayaan na natin ang Panginoon na gumawa nun. Ang sa atin lang, klaro sa atin kung ano ang ating ginagawa, lalong-lalo na ang kabutihan na ginagawa natin. Isipin natin palagi na ang Panginoon ay Panginoon ng mga buhay at hindi ng mga patay. Bato-bato sa langit, minsan may mga pangyayari na parang kinukomplicate natin ang mga simpleng bagay. No? Minsan iniisip natin, ilang araw ba ang padasal bago ilubo, ilibing? Kailangan siyam na araw ba, tatlong araw? Parang we are very, very sensitive and particular kung ano ba ang dapat gawin. Ang sa akin lang is yung gravity at intention ng mga ginagawa natin. Bahala na tatlong araw, bahala apat na araw, limang araw, siyam na araw. What is important is napakabigat ng ating intensyon at ginagawa natin ito dahil sa intensyon na ialay ang mga panalangin ito sa mga tao, sa mga patay o kung, sa, kung kay sino pa. No? Kaya nga minsan sinasabi ko, no, may mga ginagawa tayo minsan na kinukomplicate natin, no? Yung mga simpleng bagay, we make simple things complicated. At kahit yung mga bagay na hindi na sana pwede nating itanong, hinahanapan pa natin ng kasagutan. No? Gaya lang ng pag, mga tanong na gaya sa pangyayari sa ating ebanghelyo, no? May isang tao, may isang babae na nag-asawa, hanggang dumating sa punto na nag-asawa siya at pinakasalan niya ang pito, no? Dahil namatay yung una, namatay ikalawa, namatay ikatatlo, hanggang nakapag-asawa siya ng pitong bisis at walang anak. Ngayon ang tanong dito, kung mamatay siya, sino ang pwedeng mag-claim sa kanya bilang asawa? No? Parang, parang napaka masanlibutan ang ating mga pag-iisip. Pero sabi ni Jesus, huwag niyo nang isipin yan, no? Dahil Sa paroroonan natin, wala nang mag-asawa doon. Wala nang uh, mga pangyayari gaya ng mga ginagawa natin sa sanlibutan. Dahil sabi niya, isipin ninyo palagi na ang Diyos ay Panginoon ng mga buhay at hindi ng mga patay. Kaya mga kapatid, para sa atin sa pagpapahayag natin ng ating pananampalataya, lalong-lalo na sa paniniwala natin, isipin natin palagi na ito ay nasa kamay ng Panginoon. Panginoon ng awa, Panginoon ng pag-ibig, Panginoon na palaging nagpapahalaga sa atin. No? Yan lang palagi ang isipin natin. Ang pahalaga lang, alam natin kung ano ang ginagawa natin at klaro ito para sa atin. Kung ano man ang kahinatnan nito, Panginoon lang ang nakakaalam. Patnubayan nawa tayo ng Panginoon. Sa ating panalangin, Panginoong Hesus, turuan mo kaming maging tapat palagi sa aming mga tungkulin. Bigyan mo kami ng kaalaman na, na maunawaan namin ng mabuti ang aming ginagawa bilang tagasunod mo. Hinihiling namin ito sa pangalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen.